At ayan, dahil nga nasa tradisyon na natin na kapag mahal na araw ay gagawa tayo ng iba't ibang klaseng pagkain, kagaya ng mga suman, puto, o iba't iba pa, gagawa tayo ngayon ng binignit o tinatawag nila ito sa iba na pinaltok. At ayan nga, nasa simula pa lang tayo ng voice over natin at nagkakabulol-bulol na tayo. At ito nga yung mahirap kapag nagvo-voice over tayo, wala tayong maisip na sasabihin. At ayan, sinimulan ko na ang bilog-bilogin itong mga bilo-bilog. Kinulayan ko nga siya ng kulay purple at habang nagkukulay nga at naglilinis ako ng kamay dyan, ito naman yung anak ko, pinapakita yung mga kulay ng mga sago. Sabi nga niya may purple, green, orange at pink daw. Alam niyo ba noon na kapag nagluluto yung mama ko ng binignit is yung mga sago lang talaga yung kinakain ko kasi nga nagagandahan talaga ako sa mga kulay niya. At ngayon nga nung nagkaisip na ako, ngayon ko lang talaga na-realize na wala pala talaga siyang lasa.
Niya.
Pero nga kahit alam kong wala siyang lasa ay nilagyan ko pa rin. At ayan nga, balik na naman tayo dito sa binignit. Sinimulan ko na nga palang hiwain itong kamote at saging. At sabi nga ng asawa ko, bakit ba kailangan palang hiwain itong mga kamote at saging? Eh pwede naman daw siyang ilagay ng buo. At naisip ko naman, ang pangit naman sigurong tignan nun. At ayan nga, i-flex ko muna tong ricados ng ating mga binignit. At ayan nga, habang iniisa-isa ko nga siyang ilagay sa mangkok, bigla nga ako napaisip kung paano kaya gagawin tong mga sago.
Ko.
Para naman sa susunod kong pagluluto ng binignit, eh di ko na kailangan pang bumili. At ayan nga, sinimulan ko na nga siyang ilagay sa kaldero para dahan-dahan siyang maluto. At sinama ko na rin tong tinatawag nilang landang kasi nga matigas daw tong lutuin. At nilagay ko na rin tong mga kamote. At pagkatapos ko ngang isa-isahing ilagay yung mga sangkap ay kailangan lang natin siyang haluin para hindi masunog yung ilalim niya. At pagkatapos ko nga siyang haluin ay nilagyan ko na nga rin siya ng kalahating kilo ng brown sugar. At pagkatapos ko nga siyang lagyan ng brown sugar ay hinalo ko na naman siya ng hinalo. At syempre wag nga natin kalimutang ilagay yung saging. At dahan-dahan nga lang sa paglagay ng mga saging dahil nga baka matalsikan tayo ng mainit na sabaw. At nilagay ko nga na rin yung mga bilo-bilo natin. At ayan nga, after one thousand times natin paghahalo, konting tiis na nga lang at maluluto na talaga siya. Maghintay-hintay nga lang tayo ng ilan pang mga minuto para makakain na tayo. Nilagay ko nga na rin yung main ingredients natin na gata. Hindi nga ito matatawag na binignit kapag wala siyang gata. Kulang na kulang kapag walang gata yung binignit.